Kung nakarating ka rito, hindi ito nagkataon. Dinala ka ng universo dahil may kailangang marinig ka. Huminga ng malalim. Ginabayan ng mga anghel ang iyong mga hakbang papunta sa mensaheng ito. May nakatagong senyales sa mga salitang ito, isang bagay na makikilala ng iyong puso. Walang nagkataon kapag mayroon pang nararamdaman sa katahimikan. Inaanyayahan ka ng Diyos ngayon na makinig gamit ang kaluluwa, hindi lamang ang mga tainga. Dahil may isang tao na patuloy pang iniisip ka, kahit nagpapanggap siyang nakalimutan na. Saan ka ba nanonood? Ikwento mo sa mga komento, gusto kong maramdaman ang iyong enerhiya mula dito. May isang tao na nagbibihis ng kalma, pero sa loob, ang kanyang puso ay bagyo. Natuto siyang itago ang nararamdaman. Natuto siyang ngumiti kahit na, sa totoo lang, ang kaluluwa ay humihingi ng tulong sa katahimikan. At ikaw baka naranasan mo na rin na may hindi tama. Baka ang kanyang tingin ay nagsabi ng higit pa kaysa sa mga salitang naitago. Ipinapakita ng universo na mayroong ugnayan sa pagitan nyo na hindi kailanman naputol. Para itong hindi nakikitang linya nakaunat, pero buhay pa. Kahit na lumipas ang panahon, may isang bagay na patuloy na nananatili. Sinabi ng taong ito na ayos lang siya. Sinabi niya na nagpapatuloy na siya, na natutong kumawala, na nakalimutan na ang pinagsamahan niyo. Ngunit bumulong ang Diyos sa iyong mga anghel, hindi lahat ng mukhang tahimik ay kawalan. Minsan, ito'y pangungulila na nagtatago sa lakas. May mga gabi na sinusubukan niyang matulog ng maaga, pero hindi mapakali ang puso. Paulit-ulit na mga alaala, pinipigilan ang mga guni-guni, at nagpapanggap na hindi ka namimiss. Pero ang katotohanan, naaalala ka pa rin. Naaalala sa paraang masakit at nakapagpapagaan ng loob sa parehong oras. Parang nawala ng bahagi ng sariling tadhana pero tuloy pa rin. Gusto ng universo na ipakita sa iyo ngayon na ang kaluluwa ng taong ito ay tinatawag ka pa rin kahit walang tinig. Napansin mo na ba? Kapag may gumugulo sa loob mo kahit walang malinaw na dahilan. Kapag bumibilis ang tibok ng puso na walang paliwanag. Ito ay mga senyales. Mga banayad na senyales ng koneksyon na hindi nabura ng panahon. Isipin mo ang isang saradong bintana. Sa labas, parang katahimikan. Ngunit kung lumapit ka, mapapansin mong mayroon pang ilaw na tumatakas sa mga siwang. Ganito ang nararamdaman ng taong ito. Isinara niya ang bintana, ngunit hindi niya pinatay ang ilaw. Nagtatangkang itago lamang ang sigaw ng puso habang natutulog ang mundo. Ang kanyang mga anghel na tagapagbantay at ang sa iyo ay nagkikita sa mga di binibigkas na mga panalangin. May isang tahimik na kahilingan na umiikot sa pagitan niyo. Isang kahilingan ng kapayapaan, marahil. O baka isang kahilingan ng muling pagsisimula. Tinatanaw ng Diyos ng may pagtitiyaga ang pag-ugnay ng mga tadhana. Alam niya na ang bawat kaluluwa ay may oras ng paggising.
At ang taong ito, gaano man ituwing na siya'y ayos na, ay lakad pa rin sa isang emosyonal na disyerto. Isang disyerto na gawa sa mga alaala, kung saan ang alingawngaw ng pangalan mo ay naririnig pa rin sa pagitan ng mga buhangin. Naramdaman mo na bang may isang tao na lumayo, ngunit iniwan ang presensya sa hangin? Gaya ng pabango na nananatiling kahit pa ang tao ay umalis. Ito ang paglalarawan ng sansinukob sa ugnayang ito. Hindi lang ito alaala. Ito ay buhay na enerhiya. Iniisip ka ng taong ito ng higit pa kaysa inaamin niya. Ngunit sinisikap ng isipan na kontrolin ang hindi kinakalimutan ng puso. Ito ay isang labanan sa pagitan ng rason at damdamin. Sa pagitan ng itapos na at nandito pa rin sa loob. Ang itinatago niya ay malalim, isang pananabik na humihinga pa rin. Sinusubukan niyang magpatuloy, magmukhang matatag, ipakitang nilagpasan na niya ang nakaraan. Ngunit sa loob, nararamdaman niya ang pagpapalagay sa presensya mo na gaya ng pangangailangan sa sariling hangin. At ang pinakamaayos o pinakamasakit ay hindi niya maintindihan kung bakit niya pa rin ito nararamdaman. Dahil sa TunayNaPagIbig, hindi humihingi ng pahintulot upang manatili. Basta na lang itong naninindigan at nananatiling tahimik. Ipinapakita ng sansinukob ito sa iyo ngayon dahil mayroong sinokronisasyon ng mga kaluluwang gumagalaw. May isang bagay na papalapit na, isang bagay na nagigising. Maaaring ito'y isang hindi inaasahang mensahe, isang biglaang kaisipan, isang panaginip na mukhang higit na totoo kaysa sa paggising. Ito ang mga tanda na hindi pa tapos ang ugnayan. Pinahihintulutan ka ng Diyos na makita ang lampas sa nakikita. Inaanyayahan ka niyang tumingin gamit ang puso. Dahil ang pinapakita ng taong ito sa mundo ay ang ibabaw lamang. Mas sa mga kalaliman may isang agos ng mga damdamin na nagdadala pa rin ng iyong pangalan. Maaaring sinubukan mong intindihin ang dahilan ng paglayo na ito. Maaaring hinanap mo ang mga sagot sa katahimikan. At ang katahimikan, kung minsan, ay ang salamin ng kaluluwa mismo. Hindi ito sumasagot ng mga salita, kundi ng mga damdamin. Ang puso ng taong ito ay parang isang lumang bahay, sa labas, matatag ang mga pader, buo ang anyo. Ngunit sa loob, ang hangin ay umiihip pa rin ng mga alaala, at ang tunog ng iyong pangalan ay umaalingawngaw sa mga pasilyo. Nanumpa siyang ayos lang siya. Ngunit bawat kilos ng ayoko na ay, sa katotohanan, isang tahimik na pakiusap para sa paghilom. At ang pinakamaganda sa kwentong ito ay na hindi binubura ng Diyos ang mga totoong koneksyon, binabago lamang niya ang mga ito. Ang oras na naghihiwalay sa dalawang kaluluwa, kadalasan, ay ang parehong oras na naghahanda sa muling pagkikita. Hindi nagtatapos ang buhay sa mga pamamaalam, nag-iba lang ito ng tono. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang malamig na pakiramdam sa dibdib kapag iniisip mo ang isang tao.
Ang kutob na mayroong isang bagay pa na mangyayari. Ito ay mga hawak ng banal, nagpapahimala na hindi pa tapos ang tadhana. May isang bagay sa taong ito na tumitibok pa rin sa iyong pangalan. Isang alaala na nakatago sa mga anino, isang pangakong ginawa ng tahimik. At kahit na nagkahiwalay ang mga landas, may mga tulay na hindi nakikita na muling binubuo ngayon. Tinatahi ng uniberso ang anumang tila nawawala. Tahimik na kumikilos ang Diyos dahil ang mga pinakamalalim na himala ay bihirang maingay. Ang tinatago niya ay isang damdaming hindi maibaon sa limot. Sinasabi niyang ayos lang siya dahil naniniwala siyang magpaprotekta ito sa kanya mula sa sakit. Ngunit sa loob niya, mayroong isang mahiyain na pag-asa. Isang pag-asang balang araw, ang tadhana ay magdadala ng kapayapaan sa pagitan niyo, maaaring sa muling pagkikita, o sa pag-unawa. Ang mga anghel na tagapag-alaga ay nais ipaalam sa iyo, walang nasayang. Hindi ang pagkikita, hindi ang paglayo, hindi ang katahimikan. May layunin ang lahat. At kahit ang kawalan ay may sagradong tungkulin, turuan ang kaluluwa na makinig ng walang pag-aapura. Maaaring kailanganin ng taong ito ng panahon mag-isa upang maghilom. At maaaring kailanganin mo ang oras na iyon upang matutong magmahal ng hindi umaasa ng kapalit. Ngunit sa isang punto ng daan, kapag handa na kayong dalawa, muling magkakakilala ang mga mata. Sapagkat kapag ang dalawang kaluluwa ay totoong nagmamahalan, walang oras, walang distansya, walang katahimikan ang makakapagpawi ng nakasulat sa liwanag. Nais ng uniberso na magtiwala ka. Ang totoo ay hindi nawawala. Ang banal ay natatagpuan ang daan pabalik kahit na sa iba't ibang daan. Kaya ngayon, huminga ka lamang. Ibigay sa sagrado ang lahat ng hindi mo kayang kontrolin. At tandaan, ang pag-ibig na isinilang sa katotohanan ay palaging natatagpuan ang tamang paraan ng pagbabalik. Naniniwala ka ba na ang espiritual na ugnayan ay hindi kailanman tunay na natitigil? Iwan sa mga komento, nais kong malaman ang iyong pananaw tungkol dito. Ngunit sa ngayon hinihiling sa iyo ng uniberso na harapin ng may tapang ang iyong sakit. Sapagkat ang pag-ibig ay hindi lamang binubuo ng liwanag, mayroon ding mga anino na kailangang maunawaan. At sa mga anino, doon pinakakausap ng Diyos ang kaluluwa. May distansya sa pagitan niyo na mabigat. Isang katahimikan na sumisigaw sa mga hindi inaasahang oras. Sinusubukan mong intindihin kung bakit. At maaaring sa kaibuturan, alam mo na, ang paglayo ay hindi kawalan ng pag-ibig. Ito'y takot. Ang taong ito ay natatakot na makaramdam muli. Takot na buksan ang puso at hindi maunawaan. Takot na balikan ang mga sugat na hindi pa naghihilom. Kaya siya ay nagtatago sa likod ng mga neutral na parirala, mga pinakintab na ngiti at mga pag-absent na masakit.
Ang katahimikan na kanyang nililikha ay isang baluti. Ngunit ang puso niya ay patuloy na tumitibok patungo sa iyo. At ang pinakakakaiba ay ang universo ay hindi nagpapahintulot na mawala ang koneksyon na ito. Laging may isang senyas, isang alaala, isang pagkakatugma. Parang bulong ng mga anghel, hindi pa tapos. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang puso ay nararamdaman kapag may katotohanan. Alam nito kapag ang kwento ay mayroon pang mga pahinang isusulat. May isang hindi nakikitang bigat sa pagitan niyo, ang bigat ng pag-aalinlangan. Ang taong ito ay sinusubukang pumili sa pagitan ng rason at damdamin, sa pagitan ng pagpatuloy at pagbabalik. At habang sinusubukang magpasya, lumilipas ang oras, lumalaki ang katahimikan, at sumisigaw ang puso para sa mga kasagutan. Pinapanood ng Diyos ang kalagayang ito na may pagmamahal at pasensya. Sapagkat alam niya na may mga aralin na nabubuo sa loob ng sakit. At ang bawat tahimik na luha ay isang di nasabing panalangin. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal? Maaaring iyan mismo ang ipinahihiwatig ng universo sa iyo ngayon. Ang paglayo ay minsan ang pinakamagulong paraan ng kaluluwa upang humingi ng tulong. Kailangan ng taong iyon ng espasyo, ngunit kailangan din ng kapatawaran. Kailangan ng oras, ngunit pati na rin ng tanda. At inihahanda ng Diyos ang tamang sandali kung saan ang katahimikan ay magiging katotohanan. Ang iyong mga anghel de la guardia ay nasa paligid ninyo, humihip ng tapang. Sapagkat kailangan ng tapang upang magmahal kahit walang kasiguraduhan. Tapang upang tignan sa loob at kilalanin ang natitira pang tibok. Nararamdaman ng taong iyon ang iyong pagkawala. At nararamdaman ito ng malalim. Ngunit hindi niya alam kung paano tatawid sa takot na pumipigil sa kanya na lumapit. Kaya't hinihiling ng universo na huwag kang magtanim ng sama ng loob. Ang sama ng loob ay nagsasara ng mga pintong sinusubukang muling buksan ng tadhana. Sa halip, magpadala ng liwanag. Manalangin. Isipin siya ng may pagkamagiliw kahit mula sa malayo. Sapagkat ang bawat pag-isip na puno ng pagmamahal ay parang butong inihagis sa lupa ng panahon. At balang araw, ang mga butong iyon ay mamumulaklak, minsan bilang muling pagkikita, minsan bilang panloob na kapayapaan. Tahimik nagtatrabaho ang Diyos. At ang katahimikang sumasakit ngayon ay maaaring maging ang siyang magdadala ng mga kasagutan bukas. Itinatago ng taong iyon ang kanyang nararamdaman hindi dahil gusto kanyang saktan, ngunit dahil hindi niya alam paano harapin ang sarili niyang puso. Natuto siyang makaligtas, hindi magpaubaya. Ngunit ang pagmamahal, kapag totoo, ay laging nakakatagpo ng puwang upang pumasok. Kaya kahit sinusubukan niya itong itanggi, nararamdaman niya pa rin. May malakas na enerhiyang kumikilos ngayon.
Maaaring mapansin mo ang mga tanda, mga awitin na nagpapaalala sa iyo ng isang tao, mga panaginip na tila mga mensahe, mga pag-isip na biglang lumilitaw. Lahat ng ito ay hindi tsamba. Ito ay mga espiritual na alingawngaw, nagpapaalala na ang pagmamahal ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo habang nagmamature. Ang tunggalian na inihahayag ng uniberso ngayon ay hindi lamang sa pagitan mo at ng taong ito. Nasa loob mo rin ito. Dahil bahagi mo ay nais magpatuloy, ngunit ang isa pang bahagi ay nararamdaman na hindi pa tapos. At nauunawaan ng Diyos ang dualidad na ito. Alam niya na ang puso ng tao ay binubuo ng pag-alis at pagbalik, ng katahimikan at muling pagkikita. Kaya, huminga. Hayaan mong maramdaman mo ng walang pagkakasala. Ang pag-ibig ay hindi kahinaan, ito ay tulay sa pagitan ng mga kaluluwa. At kahit na tila tapos na ang lahat, laging may isang ningning ng pag-asa na nagniningas. Ang kasalukuyang katahimikan ay mataba. Mula rito ay manganganak ng mga sagot. Ngunit, sa habang panahon, ang uniberso ay nagsasabing, magtiwala. Dahil ang nararapat na maging iyo, hindi mawawala, ito lamang ay magbabagong anyo hanggang sa maging handa ng bumalik. At ikaw, naniniwala ka bang ang TunayNaPagIbig ay natatagpuan muli ang daan pabalik, kahit na matapos ang mahabang katahimikan? Isulat sa mga komento ang salitang pinakatumimo sa iyong puso hanggang ngayon. May sandali kung saan ang uniberso ay nagiging tahimik. At sa katahimikan na ito, may nagsisimulang gumalaw. Naramdaman mo ba ito? Isang matamis na pag-aalinlangan, isang pakiramdam na may isang bagay na malapit nang mangyari. Ito ang banal na kumikilos, naghahanda ng mga muling pagkikita, nagpapagaling ng mga sugat na hindi nakikita. Ang mga anghel ng bantay ay malapit lamang. Tinitingnan ka nila ng may lambing, ginagabayan ang mga hakbang ng dalawang kaluluwa na may dapat pang isabuhay. Walang nasayang, hindi ang paglayo, hindi ang pangungulila. Ang tao na ito, na nagsabi na siya ay mabuti, ngayon ay nararamdaman ang bigat ng kanyang itinago. Ang puso niya ay parang isang ilog na sinusubukang dumaloy sa ibang direksyon, ngunit laging bumabalik sa pinagmulan. Ang kanyang itinago ay nagsisimulang magising. At ang uniberso ay bumubulong, ang damdamin ay buhay pa rin. Iniisip ka niya ng higit pa sa kanyang inaamin. Sa pagitan ng mga kaisipan, sa pagitan ng mga alaala, sa pagitan ng mga katahimikan ng araw. May isang bagay sa iyo na kinikilala ng kanyang puso, isang sinaunang, pamilyar na panginginig. Ang Diyos ay kumikilos ng tahimik at tumpak. Ang akala mong nakalimutan ay muling lumilitaw. Ang akala mong natutulog ay gumigising. Ang mga senyales ay nasa lahat ng dako, isang panaginip, isang awit, isang biglaang alaala. Wala sa mga ito ang nagkataon lamang. Ang mga ito ay mga espiritual na paalala na nagsasabing, may daan pa. Ang kaluluwa ng taong ito ay muling nagbubukas. May takot, ngunit may tapang din, parang isang bulaklak na naghintay ng buong taglamig para mamulaklak.
Hinihiling lang ng Diyos na magtiwala ka. Paparating na ang tamang oras. Ang mga enerhiya ay muling nag-aayos, at ang pagmamahal na totoo ay hindi kailanman nawawala. At ikaw, naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Ibahagi sa mga komento, gusto kong maramdaman kung ano ang naririnig ng iyong puso sa panahong ito ng paghihintay. Ang katahimikan, kung minsan, ay ang pinakadalisay na anyo ng panalangin. Huminga. Maramdaman ang presensya ng mga anghel na yumayakap sa iyo ngayon. Bumubulong sila, walang nawala. Lahat ay binabago. Ang kwentong ito ay may layunin. Walang pagkakamali. Ito ay paghahanda. Ang taong ito, na nagkunwaring maayos, ay nagsisimulang makita ang palaging nasa harap niya, ang katotohanan ng damdamin. At nagsisimula ka ng maunawaan na ang pag-ibig ay hindi kulungan, ito ay pagkatuto. Kayo ay parang dalawang bituin sa parehong konstelasyon. Magkakalayo sa langit, ngunit pinagbubuklod ng parehong liwanag. Nakita ng Diyos ang iyong mga luha at narinig ang iyong katahimikan. Bawat sakit ay binhi. At ngayon, nagsisimulang mamulaklak ang panahon. Ganito ang pananampalataya, magtiwala kahit hindi nauunawaan. At ginagantimpalaan ka na ng universo. Ang pagmamahal, magbalik man o sa anyo ng kapayapaan, ay bumabalik na. Ang mga kaluluwa na nagmamahalan ay hindi kailanman naliligaw. Maaaring magkalayo, lumago, magmature, ngunit magkakakilala silang muli balang araw. Walang distansya ang makakabura sa totoo. Walang anino ang makakabura sa liwanag na sinindihan ng Diyos. Magtiwala ka. Lahat ng bagay na para sa'yo, magbabalik sa tamang oras. Ilapat mo ang iyong mga mata at ulitin ng marahan, nagtitiwala ako sa oras ng Diyos. Yung para sakin ay matatagpuan ang daan pabalik sakin. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa'yo, huwag mag-alinlangan, ito'y ang universo na tinatawag kang makinig gamit ang puso. Ngayon, gusto kong malaman, anong salita sa mensaheng ito ang pinakanakausap sa'yo? Isulat sa komento, pananampalataya, pag-asa, muling pagsisimula, o ang salitang nagpasindi ng isang bagay sa'yo. Ang bawat salita ay enerhiya. Ang bawat komento ay isang panalangin. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan, iwanan ang iyong like. Sa ganitong paraan, maiintindihan ng universo na gusto mong patuloy na makatanggap ng liwanag. Kung nararamdaman mong kailangan ng isang tao ang lakas na ito, ibahagi mo. Ang isang simpleng mensahe ay maaaring dumating sa tamang oras at baguhin ang isang tadhana. Kung nais mong patuloy na makatanggap ng ganitong mga salita, puno ng pananampalataya, kalmado, at mga banal na palatandaan, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampana. Ang bawat pagtatagpo dito ay isang espiritual na yakap. Tandaan, hindi nagpapabaya ang Diyos. Hinahayaan lamang niyang mahinog ang mga milagro hanggang sa magbunga ito sa tamang panahon. Sabihin ng mahina, nagtitiwala ako. Tinatanggap ko.
Nagbubukas ako para sa bago. Ang pag-ibig na iyo'y hindi nawawala. Bumabalik ito. Nagbabago ito. Natagpuan nito ang daan pauwi. Mag-iwan ng puso sa mga komento bilang tanda ng pananampalataya. At dalhin mo ang huling mensaheng ito, ang uniberso ay inaayos muli ang mga puso na naghahanap sa isa't isa. Ang pag-ibig, kahit sa katahimikan, ay hindi tumitigil sa pag-usap. Tinapos ng tagapangalaga ng salita ang mensaheng ito na may biyaya ng liwanag at katahimikan. Naway balutin ka ng kapayapaan ng Diyos.